Guys, kain tayo. Ang aking pananghalian ko for today, yung tira ko pang pinaksiw na bangus kahapon. Ayan, oh. Hanggang mamaya ko pa kakainin, <laughs> meron pa akong natira, no? At buti na nga lang, meron akong nakita ng ganito sa tindahan na talbos na kamote. Nako, ito talagang gustong-gusto kong kainin, guys. Para partnerin ko dito sa paksiw na bangus, ano? At hindi lang yun, nag-ano pa rin ako ng ano, alternate para sa kanin, ano? Ito, mas maganda na rin ito para safe natin kainin ng mga pagkain. At itong konting ano ko lang, konting brown rice. Ayan. Paksiw na bangus, talbos ng kamote, at ng salad. Hali po kayo, kain po tayo. Saluhan ninyo ako sa aking pananghalian for today. Wow, manyaman. Bye!